Ah, hello mga idol, welcome back to my channel. So magpipintura tayo ngayon ng dalawang kulay. So isang black saka isang gold. So tara mga idol, umpisa na natin. So yan mga idol, ang unang ipipintura natin dyan ay kulay kulay gold. So unahin natin yung ano, yung border. Ganyan lang ang pagpintura mga idol, kahit ayan, pahid-pahid mo lang yan, ganyan. Yan, after natin mapinturahan yan, tapos gamitan natin ng gamitan natin ng palita mga idol. Yan. Para mawala yung mga sapit. Tsaka yung mga sobrang pintura. Simple-simple lang ang pagpintura niyan mga idol. Ayan, sinaside lang natin yung mga sobrang pintura. After nyan, tatagilid natin para hindi siya, ano, hindi siya kumalat yung pintura. Ayan. Tapos isusunod natin dyan yung kulay black. Ito na yung kulay black, yan ang ating isusunod na pintura. So halu-haluin lang natin yung pintura para lumapot. Kasi malab malabnaw yan eh. Pag pinahid mo yan eh, hindi siya matingkad. Tsaka wala yung kintab. Kasi nasa ibabaw niyan eh, ano, oil. Kailangan nating haluin para maging ma-mix yung kulay niya. So ayan, papahiran na natin ng kulay black yung kanyang pangalan. Kaunting ingat, kaunting ingat lang ang pagpahid natin dyan mga idol kasi baka madamay yung napinturahan na natin ng kulay gold eh. Uulitin na naman natin yung pag napinturahan yan eh. So kaunting ingat lang ang pagpintura.
Tapos nyan, papahidin din natin ng palita. So ayan, papahidin natin yung ano, yung sobrang pintura. Para muna. So konti ingat lang ang pag ano, pagpahid para hindi madamay yung katabi niyan mga idol. Para iwas kalat pati. Kaunting ingat lang. After nyan, kumuha tayo ng papel tapos lagyan natin, na, lagyan natin ng gas para sa paglinis ng pintura. Ayan, kuskusin lang natin ng dahan-dahan. Mawala na yung mga ano niyan, yung mga tira-tira pintura mga idol. Gas na may papel. Ayan, ganyan lang mga idol ng pagpintura ng dalawang kulay. Kuskusin na kuskusin lang natin mga idol para matanggal yung ano, yung natitirang pintura para bumalik sa dating finish yung kanyang marble para makintab. Kasi pag hindi side yung pintura sa ibabaw eh hindi magiging ting, hindi magandang tingnan eh. Maano siya eh, ma malabo. So ayan. Ang pampinis niyan mga idol yung papel eh kahit yung papel na lang, huwag mo na lagyan ng gas para mapalis siya at kumintab. Kasi wala naman siya mga pintura na ano eh, natira-tira eh, kaya pwedeng papel na lang yung ating pang ano, yung pantuyo. So yan, okay na yung mga idol, tapos na yan. Ganyan lang kasimple ang magpintura ng dalawang kulay mga idol.
She's lying his side, and it feels so right, ladies and gentlemen. Love won't end.